Basta natapatan yan.
Pero kung mga lima
Zero twenty-five ko guys, isang panyo lang, nahanay pa. Patapos yung iba. <clears throat> Lucas, takaw sa hilaw na ano, isda.
laro.
Yes. Naka-apat pa lang guys, apat pa lang nakarabs ang huli. <clears throat>
Tuhan,
Dandahan, zero twenty-five yan. <laughs> Pati labong-labong guys, huli.
Karapluta.
Sana ang alimasag, may kasalubong kami guys. Mm. Baka mapatong pa siya sa atin. Mm, may kanduli guys. Buhay pa. Pang-ulam naman tayo guys. Kanduli guys.
Wah, siyempre ito piraso.
<laughs> Isang braso lang hinuli ng zero twenty-five guys. Kala ko ba ano yun, matakaw sa alimasag. <laughs> First time na yun mag, ano, magpalit ng lambat guys ng zero twenty-five. Puro zero thirty kasi ang gamit namin. Naingganyo kasi kami sa mga kasama namin, puro zero twenty-five guys. Pag napatapat talaga sa alimasag guys, walang takas. <laughs> Ganun kalupit ang zero twenty-five. Pero guys, isa lang hinuli. Talagang madalang na ang alimasag dito banda. Saan kaya naman natin i ano, sa bagay marami pang babatakin guys eh. Mm, mga kadali oh, zero twenty-five ay zero thirty. Ay patong. Aroy. Pa, tapusin natin yan, antayin natin. Saan banda ang location yan? Direction yan. Ipatong na naman ang aming lambat guys. Yan mahirap pag ano, pag napatungan sa gabal sa ano, pagbabatak.
Ito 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 ito.
So ayan guys, nagtabi nga kami guys kasi ang aming lambat ay madumi. At makunti ang aming huli, siguro may isang kilo lang, kaya nagtabi na lang kami dito guys. So ayan mga kasamahan ko. Si Kanante maraming huli yan. At habang kami nagtatanggal guys, si, Yag, si Bantay maliligo ng dagat. Dadala niya yung bunot. Ihagis mo ulit yung bunot, Hal. <laughs> So ayan lang huli namin guys. Siguro may dalawang kilo lang pala ito.
Ano ito lang yun?
Ewan kung makaabot ng dalawang kilo, may natanggal na ako yan parang natanggal ko guys.
Isang kilo lang. Mga na media lang yan.
Mga uno media siguro. May alimango guys. Di ba? Ayan lang yung mga aming tanggalin. Tanggalin ko kaunti. Nagtabi kami guys, madumi ang ano at ang daming patong-patong dun sa lambat namin. Kasi naghahabulan. Naghabol-habol sa mga huli, kaya dami-dami namin dun. <laughs> Patong-patong. Ayan aming mga pasaway. So ayan guys, yung dagat guys. Napakaganda ng aming karagatan. Malinis dito guys, wala ditong kalat o dumi.
Wala nang ulan guys, maganda na ang panahon. Kahapon bakbak ang ulan. Ayan, dami namin dito. Yung iba wala pa dun sa dagat na nagsinsay sila at diretso area bago umuwi. Kaya kami tumabi talaga guys kasi may sasama kami isang panyo na iniwan kahapon. I-area na din namin para madagdagan ang huli natin. Ayan guys, inaayos ng isa guys ang aming lambat. Kasi guys, nagulo guys, tumabi kami dito guys, probrokabok ang aming lambat, ang dumi-dumi. So ayan, papalit si dudugtong namin ang aming lambat na isa na parawakan din. <laughs> Hindi pa rin bago. <laughs> Ina-insert namin yung zero twenty-five guys. Local yata yung zero twenty-five, <laughs> isa lang hinuli na. <laughs> Ano, medyo lang huli namin today guys. Kaya yan, kasi arrange namin namin lambat oh. Sinsay namin dalawa. Wala kaming tagawak eh.
Ayan, simula na. Oh.
Guys, nagdaing yung kandoli guys. <laughs> Kaway-kaway sa mga mukhang kandoli dyan. <laughs> Daing tayo guys para makalibre tayo ng ulam.
Si Dio.
Ulam-ulam. Minus guys, minus sa gasto. May huli ka na alimasag, may ano ka pa. Isda. Kala mo huli natin oh. <laughs> Tanggalin natin ang tinik guys.
Hindi na rin si Bantayo. Ayan oh.
Hmm. Eh, bilad natin to guys. May init siguro ngayon. Ayan, nagdahil sila.
Oo, oh, mag-arawi na naman kayo. Linti kayo.
Madulas na kanduli to guys.
Yan kayo naman, girl.
Madulas na isda.
Kayo mo yan.
Kalimutan.
Hmm. Kayo mo.
Purol na atin ang kutsilyo, ano? Purol na.
Purol pati, katalim-talim yan.
Nawala yung ating ano, pinito. Hindi ko na makita.
Doon yung kisali ka mo.
Ha?
Doon yung kisali.
Nawala ano.
Hmm. Doon yung kisali.
Ano ko siya? Pandaing. Ayan guys. Babad natin yan sa toyo. Ang ulo. Linisan natin.
Paksiwim yan.
Tingin.
Ulam ng mga iro.
Ulam ng mga alaga. May tingin. Parang marami na akong daing.
Ano, atay?
Pero masarap to kasi ano ba, maliit bata pa siya. Malasa.
Ito, kumain.
Kain mo.
Salamat po. Thanks. May pamain na rin.
Tanggalan natin ang bituka guys.
Uy, wag mo isabo da. Dito mo lang, oh. Pamain ko yan.
Kumain niya na yung bitukal. Bigyan mo sa kanya.
Tama niya?
Hmm. Yun.
Mm. Pangit yung bituka niya yan.
Ang atay.
Thailand to.
Sa akin, pangpain. Eh, yung kawil ko.
Hulihin mo, boslet. Grabe dulas guys.
Maganda nga ito sa usang eh.
Mm.
Tama,
Hulihin mo, boslet.
dito, de! Ang lalaki!
Maraming fish.
Oh my God!
Ayan siya guys. Lagyan natin ng girit para ano, talab, ano.
Dito, madami lamang nagkakain.
Kasi, ito natin guys linisin sa dagat kasi ano, malawak. Madulas, very, very, very dulas.
Kanduli talaga. Buhay oh. Sariwang sariwa. Ito yung paksiwin natin.
Maligo na kayo. Maligo na kayo para pagdating ni Papa nyo, di mag-ahon na kayo.
Napaalam pa yun sila.
Oh. Ayun oh, nagsinsay. You know.
Yan.
You know, pulang bangkay naka-blue.
Taba oh. Daming kinain.
And then do.
Patay ko na. Ha? Di pa tapos? Isip-isip kung saan mag-ariya.
Program na para hina. Twelve na. Taba oh.
Hmm?
Kanduli. May bihod. Mm.
Tapos ng video, wala yan. Ma ano yan, matigas yan.
Pagkain ng aso.
May lagay mo, ano lang, sama mo pa sa aso.
Muntikan dati.
Sama sa paksiw.
Paksiw.
Diyan ka lang nagahuli?
Dinurog na ano pa, gidurog mo pa.
Maganda yung ano niya dito, oh. Kumain ko, atay lang.
Nakahuli ka?
Wala pala. Oo, oo, oo. Ano yan?
Hmm.
Wala nga kaming mahuli.
Talagyan mo ang tingga para lubog. Lutang man yan. Buging man maghuli niyo.
Kahit bugi nga, walang mauli.
Okay lang yan. Kasi walang ano. Tingga-tingga. Ano namin buging.
Gusto niya buging?
Ya! Ah! Anong manalo? Putakti o isda? Siyempre, isda.
Oh, lubattery na.
Kat na yung charge.
Ba't
Mahaba na?
Mm-mm.
isang ang ano? Ang manalo, isda sa putakti.
Wala pa. Stop na.
Wala pa.
Nagapadulas pa man ang isda natin.
Duli. Diri.
Ya. Eh, ang diri. Bakit?
Ah,
Nadidiri ang sa pamain ko. Apagkalaki.
Eh? <laughs>
Apagkalaki. Binabarak. Baka no? Ang salay. Ah! Hindi man siya malalim na magsabog lang siya. Oo.
Eh, last ball.
Ah. Dito nga daw ako magpuli. Parang pala.
Mamalas talagang ano yan. Madulas dito kay kanduli.
Hmm, madulas talaga. Nag-nagdulas lang ako doon, oh. Railing sa huli pa.
Ha?
Layo.
Ha?
Hawa.
Sige na, sige.
Hawa. Hawa. Itinatapon ko na lang at. Sabi bawa na ako.
Yung kawil yata yan, kaya yung pinula. Yung kawil yun. Yung ano, yung stapler.
Yay!
Oo, yung ano.
Yun na, yun na, yun na! Yun na, may huli na!
O, yun na.
Hilain mo!
Ilay mo natan! Oh, wala na.
Hilain lang.
Ayun na, oh! May huli natan! Tang ina, binigla pati. <laughs> Wala kang kawil, binirigla pa.
Ano pa yung stapler?
Ganda.
Yung ano na stapler, huwag kang tapa, kawil yun.
Aputing igit gimbarak-bakan.
Ay, oo, yung ano niya.
Barakbakan.
Ah, oh?
Pinakagaling yung sima.
Tandaan mo lang tayo, ila, ila, ilayin sa patabitan. Hindi mo yan mahuli pag ano, kahit biglain mo, kaya wala mang kawil.
Mama nga. Ah.
Tandaan lang para palunukin mo ng gusto.
Palunokin mo, palunokin ng gusto.
Akin nga, gimbarak.
Yan, ilayin mo na dapat tabi.
Pinabarak-bakan. Pinabarak-bakan ko sa salay para magliit. Para malunok nga ng bugong niya, no?
Pag hanggang buntot na yung lunok, ilagay mo na.
Oo na, kapulok-pulok ang ano.
Gimbarak-bakan ko. Oo. Ang laki ng dito.
Aray, ibang klaseng kanduli ito, makinis.
Nagalam niyo yan, Tan?
Ay, may bihod din siya.
Ano man ba ito? Malas? Hindi nga pambutong ka?
Anong malas?
Mm. Bakit?
<laughs> Ano man yan?
Puting igit!
Arahan.
Ito?
Ito yung buking na gano'n sa akin, oh!
Ma makunat ito?
Arahan, sarap yan.
Puting igit ng kain ko.
Diba, dalawang klase yung ano ng kanduli.
To. Bintang ka.
Arahan nga, sa bunguan.
Hmm.
Saan ba nga akong ano ah?
Sugatan kayo dyan.
Ay! Ay! Yan na!
Ito, oh, kumain mo.
Ginataan ang ariada no nila.
Baka.
Ano ba? Ano? Ano? Wala.
Ano? Ang laki niyo.
Hmm, pintas na. Pamain niya. Madulas yan dyan!
Madulas ka lang dyan. Hanip bata to.
Hindi ako yung barot.
Lareme, madulas ka dyan, Lareme.
Garin eh. Saka din.
Malaki ba nga?
<laughs> Malaki ka talaga dyan pag nadulas ka.
Malaki ka na din.
<laughs>
Lunok, lunok.
Oh, para makita ka ni Lolo mo Igmi.
Ano yan?
Yan.
Vlog. Wawag! Clary! Bitawan mo lang!
Si Lolo mo Igmi.
Bitawan mo lang, Clary! Ah,
Hmm, ganyan.
Mm.
Ano, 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 ikot ba to?
ito daw, Clary.
Ano, ano, ano ba to?
Okay.
Kan tatalon ka na.
Finish!
Talon ka. Hindi ka naman talon ka na eh.
Na.
Hmm.
Dalhin mo na sa taas, kasi naman yan doon.
Kaya nga sinan.
Tapos magbaba ka lang.
Liitan lang kasi ang pamain para
Kaya iwan ko i-charge ko din yan.
Transformer.
sa
I-charge. Ay, may tapon kay pain eh.
ha? Ito.
And guys, ito na ating pinaghirapan guys. Ito, gagawin natin, paksiwin natin yan guys. At ito naman ibababad natin yan sa suka na may tuyo, na may rikado. Para siya ay mamaya pag mal mal malayo, may tuyo natin ng saglit sa init. Piprituhin natin siya guys. Ito ang ating mga rikado. So ayan. Lalagyan natin yan guys ng suka. Paksiwin natin siya guys. Para mas ano siya, talab yung lasa niya. Lagyan natin asin. Ayan. Luya. Ubos natin itong luya. Paksiwin natin siya. Lagyan natin bawang. Sarap to guys. Mm, may sibuyas. Paminta. Salak natin yan. Hindi pa kami nakapag-arya guys. Gawa ng inasikaso ko muna to yung isda. Kay sayang naman. Kaysa magbili pa tayo ng ulam. Ito na. Siguradong meron na. Lagyan natin konting bitchin to. Tapos to guys. Mababad natin yan. Suka na lang din ang ilagay natin dyan kay ano.
Babad natin yan guys sa may toyo. Ayan. Yung ating nilagyan ng una, paksiwin lang natin yan. Lagyan din natin ng suka. Babad lang natin yan siya guys ng ilang oras. Eh mag-aarya pa kami ng lambat. Pagdating ko, saka ko yan siya maluluto. Ito isasalang ko na yan sa, sa apoy. Ayan, okay na yan. Paksiw lang naman to guys. Ayan. So syempre habang nag-prepare tayo niyan, meron tayong biko at meron tayong ubi with crema. Ah, diba guys? Kompleto. Para hindi tayo magutom. So asinan natin, hindi ko pa pala ito naasinan guys. Ayan. Diba? Para siya magtalab. Ayan. Kasi may suka yan siya guys. Para talab na talab yung pagkaano niya. Pinaghirapan ko to guys. Marunong naman ako magdaing guys. Kaya sanay na sanay si Mama Usang sa ano, pag benepisyo ng isda. Pag ano niya, nilinis. So ayan. So magtalab siya dyan. Ito, ilang piraso to? one, two, three, four, five. Hindi natin yan basta mauubos guys. Magpiprito lang tayo ng ilan dyan. At ibibilad na muna natin para bukas, if na wala naman tayong ulam, pwede naman natin yan siyang ulamin. Sa parang tuyo, tuyo na siya, bibilad. So ayan, mamaya prito na yung pagdating ko guys. Kasi mag-aarya pa kami ng lambat guys. Ganun kasi pag si Mama Usang, nagtabi lang kami gawa diba ng, ayan ay binidyo ko. So ayan, ito ready to salang na yan sa apoy. Ayan. Tingnan natin ang sinaing natin guys. Pagdating ko, sumaing agad ako. Kasi wala naman tayong ibang maasahang luluto ng maayos natin pagkain, kundi tayo lang din guys. Buwasan natin at medyo maraming pagkasabaw. Kunti lang tinubig ko guys, pero nagkaroon pa rin siya ng ano. Bago rin lang siya nagkulo. Yan, hanggang tanghali na yun guys, kasama na natin dyan ang ating mga alaga. Ina lang konti, konti na rin lang yung apoy. Nalalayo na. At tayo babalikan natin ang ating ginagawa. So ayan. Yan, ready na yan siya guys. Lamayo na yan siya. Parang tosino siya. Nakababad siya sa suka na may. May kalamansi tayo dito guys. Pisa natin to. Itong kalamansi. Lagyan natin ng kalamansi guys para talab na talab yung kanyang ano. Para talab yung asim. Nanunuot sa laman ng isda. Sarap to. Sausawan mo may kalamansi. Ay oo. Tapos maraming ano, sili.
Yun guys, oh, di ba? Tingnan mo ang kulay niya nag-iba na kumpara kanina. Kasi sumusuot na yung ano niya dyan, suka sa loob ng katawan ng isda. Kaya nilagyan din natin yan siya ng gitling, ano, para diyan papasok yung ating ano, nilagay na suka, toyo, kalamansi, asin, bawang, paminta, diba? Bitbitsin. Yun lang guys. Yun lang mapakita ko sa inyo. So ito isasalang na natin to. Ready na yan siya. Pagkain-inan sinaing. So ayan. Thank you guys for watching. Follow for more. And pakishare na rin ang aking mga video. Salamat guys. I love you all.